Ayun na, magandang araw mga master. Tagal-tagal akong nawala. Pasensya na kayo, ngayon lang ako bumalik ulit. Bali ngayon, nandito ako sa upuhan ko. Ayan yung upuhan ko. Katatapos ko lang ito lagyan ng ano, ng balag sa ibabaw. Bali kahapon. Ginawa ko to kahapon. Halos maghapon nandito ako. Ayan. Ah, halos, ano, halos tapos na. Papag mga baging na yan. Ayan. Ayan yung bago nating upo mga master. Kung napanood nyo yung dati kong video sa upo ko. So ngayon yung tanim natin, ah, dalawang ano, halos mahigit doble yung lawak ng tanim natin ngayon. Nasa one hundred fifty kapuno ito. Yung dati nating tanim nasa one hundred, ah, nasa eighty, eighty-two kapuno lang yun. Ah, yan yung balag ko ngayon. Ginamit ko buho lang. Ito talaga yung karaniwan kong ginagamit kasi ayun nga, maraming buho dito sa amin mga master. Ayan, nakikita nyo, ayan lang sa may, ayan lang sa may kabilang gilid, maraming buho dyan. So kung ano yung mga bagay na pwede natin pakinabangan, ah, kunin natin, gawin natin katulong sa ano, sa hanap buhay natin para mas mababa yung gastos natin. Kaya ito sa akin, itong balag na to, kung bibilhin ko to, baka kulang pa yung sampung libo ko dito sa balag pa lang. So ngayon dahil nga buho ang ginamit ko, pagod lang yung puhunan ko dito. Yan, nakita niyo. Matibay ito mga master, yung ano, yung buho. Kahit naabutan to na isang taon, tatlong beses natin gamitin sa taniman, pwede. Ayan ako, nakikita niyo yung balag ko na yun. Yun, sa may kabila. Halos isang taon na yan, buo pa din. Yan. Yan, yung dati kong ampalaya, ano dyan sa may baba niya. Ayan, ang gaganda nung, ano, gaganda ng upo. So, ngayon pagka, ano mga master, mapaakyat natin to, mag-abono na tayo ng panglima. Medyo natagalan ako nag-abono. Ano, kasi nga ang ano, ang Tindi ng ulan dito sa amin. Halos dalawang linggo na maulan. Hindi makapag-abuno. Sayang kasi kapag ka mag-abuno na umuulan, mawawash out lang. Ma hindi tatalab yan kapag ka maulan tapos nag-abuno. Uh, ayun, malapit na itong mamunga. May bunga na pala ito. Ah, may napitas na ako na tatlong kilo. Pero yung mga bunga lang sa puno na naunang lumabas. Ayan. Doon sa kabila, yan yung okrahan natin. Yan yung okrahan natin. Tapos, nandoon sa kabila, ayun, sa may dulo. Ayun, sa may sa may dulo na yun, yun, yun yung may malinis na yun na natatanaw, natatanaw na konti. Nandoon yung talungan natin. Tapos ito, hindi ko pa lang nagagawan ng ano to. Hindi pa lang ako nakakuha ng mga tawag dito, tutorial kung paano ko tinanim. Tsaka actually wala pang abono ito. Yan ang medyo ano na, unti-unti nang sumusukal. Ito yung atsal natin na sili. Ayan. Yung atsal, ito yung parang bell pepper mga master na hindi siya maanghang. Matamis din na klase na sili. Tapos yung gubat na yan, yan. Lilinisin ko pa yan. Nasimulan na yan doon sa kabilang side. Yan natin tatanim yung Baguio beans. Ito, hindi pa sagad ito. Halos kalahati pa lang yung natatanim ko dito. Naantay ko pa yung punla ko na lumaki pa ng konti. Nasa ano na rin to natanim ko dito, nasa five hundred kapuno mahigit na atsal. Tapos ito yung ito, lilinisin ko to mamaya. Yan, nakikita nyo na yan, maraming tusok na yan. Yan yung ano natin. Yan yung kamatis natin. Ah, may natira pa rin. Grabe yung ulan ng mga nakaraan. Marami halos namatay. Pero marami pa rin natira. Ayan yung kamatis natin mga master. Hindi ko pa lahat nalagyan ng ano, ng balag. Ayan. Nakita nyo yung mga may tusok na yan. Puro kamatis yan. So ayan yung kamatis natin ngayon. May ano na to, may mga bulaklak na. Ayan, yung mga bulaklak. So ayan, yung iba andun yung oh, kamatis, hindi lang masyadong mapansin pa.
Nasa mahigit isang libong puno din ito. Pero yun nga, dahil may mga namatay nung tuloy-tuloy ang ulan, hindi ko pa ulit nabilang to kung ilang puno na lang. Hanggang doon yan mga master, doon sa kabilang gilid na yun. Tapos ito, uh, susunod natin lilinisan yan. Yung may mga kamote na yan na nakikita ninyo. Diyan ko itatanim yung sitaw. Isang kilong sitaw. Yung kabila niyan, hindi lang matanaw, nandoon yung mais natin. Malalaki na yung mga mais mga master. Hindi ko pa na i-update yung status, no. Sa mga susunod na araw i-update natin. Tapos yun, yung balag na yun, yung tinuturo ko kanina. Gagamitin ko ulit yan siguro ngayong November. Pagka hindi na ganong maulan or December, tataniman ko ulit yan. Bago yan, bago ko pala tataniman yan, yung sa may kabila na yun, yun, matatanaw nyo na yun. Yung balag na yan, yung kabila niya, yung medyo magubat pa. Diyan tayo magtatanim ng ampalaya. Siguro sunod linggo. I-prepare natin yan. Lilinisin ko pa yan mga master. So, yun lang muna yung update doon sa tanim natin sa ngayon. Ah, kapag ka namunga na ito, i-update ko lang din kayo. Yung okra pala natin, namumunga na yun mga master. Nakatatlong harvest na ako dun. Pasampu-sampung kilo pa lang yung na-harvest ko. Oh, itong upo natin kasalukuyan na gumagapang na. Ayan.